Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, kapag tayo'y mag-alaga ng itik at nang doon na tayo sa area, hindi natin maiwasan yung ating uh, kubo na tayo'y aalis kasi magbabantay tayo ng ating mga alagang itik. Kaya lang, kung minsan may mga tao talaga na mahilig magpasok sa hindi kanilang uh, area, pasukin yung ating uh, kampo at kumuha ng mga kung ano-anong gamit natin. So, uh, shout out no sa kumuha ng aking mga gamit, lalong-lalo na sa isang litro na Roundup, no? Ilang bahay lang kayo dyan. Alam ko na nandyan lang ang kumuha. Ipagpatuloy mo lang yung pagkakawatan mo para pagdating sa panahon, aanihin mo rin yan. Ilang bahay lang kayo dyan, tapos nawala yung Roundup na isang litro ko. Para Roundup lang, hindi ka makabili. Uh, ipagpatuloy mo lang yan. Sana pagkawaan ka ng Diyos mo na may buntot at may sungay. Ah, sa mga bago pa po mag-alaga ng itik, sana wag niyong iwanan yung inyong mga kubo. Kailangan talagang mayroong taong maiiwan para may makabantay ng mga gamit, kasi may mga lugar talaga na ang ugali ng mga tao ay medyo may pagka hindi maganda.
Mahilig magkuha ng kanilang makikita. Alam naman nila sa kanila na hindi kanilang gamit. Pero yan lang ang iniisip nila na makapanglamang sa kapwa nila. So, shout out sa mga may lahing magnanakaw dyan. So, hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, thank you very much. Thank you for watching. Uh, see you next vlog. Paki-subscribe naman po yung A J Mix Vlog. Uh, thank you sa inyong lahat.